Sumainyo ang kapayapaan. Magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa.
Peace be with you. Peace be with you there.
Maraming salamat, aking mga anak. Kayong lahat nga ay pinagpala sa araw na ito ng Panginoon. Dahil sa inyong pagkakaupo at nakarating din dito ang inyong mga hakbang sa pakikipagtipan sa aming lahat. Isa lamang yan sa mga biyaya ng Diyos sa araw na ito. Dahil mas higit pa dyan ang inyong kakamtin kapag kayo ay patuloy na sumusunod sa kanyang kalooban. Ang mga mahalagang ipinag-uutos niya nawa ay inyong pakinggan, inyong pagnilayan ito, pag-aralan, magpaturo sa Diyos. Dahil kailanman hindi ninyo makakayanan na maisakatuparan ang lahat ng yan sa inyong mga buhay ng naaayon sa kanyang kalooban. Siya lamang ang magpapatupad niyan at magkakaloob sa bawat isa sa inyo. Kaya't aking mga anak, pakatatandaan ninyo na sa bawat paghayo ninyo, puno kayo ng pag-ibig, kababaang loob. Taglay ninyo ang aking mga mahalagang bunga at ito man ay inyong ibabahagi. Hindi lamang ang pagpapalaganap at pangangaral ng mabuting balita sa mundong ito, kundi ang pagbabahagi din ng aking mga bunga na mahalaga. Kaya't huwag ninyong kaliligtaan na naway maisapamuhay ninyo ang mga aral ng Diyos na inyong napapakinggan. Hingin ninyo sa Diyos na manatili ang inyong pananalig at pagtitiwala, higit na ang antas ng inyong pananampalataya ay lalong madaragdagan ito, upang kayo ay hindi lamang mananatili ng ilang panahon sa piling niya. Kaya aking mga anak, magpagabay kayo sa kapangyarihan ng Diyos lagi, maging sa inyong punong lingkod na siyang inatasan at pinagkatiwalaan ng Diyos sa kawang ito, sa inyong mga kapatid na nakatatanda sa iglesia ito. Dahil iyan ang kaayusan ng lahat upang kayo ay magtagumpay.
Aking mga anak, ang aking tagubilin sa araw na ito. Mag-aral kayo at patuloy na manalangin lagi. Ipanalangin ninyo hindi lamang ang mga kaluluwa sa purgatorio, maging ang mga kaluluwang gala na naririyan, na hindi pa nasusumpungan ang liwanag patungo doon sa paraiso ng Diyos, sa buhay na walang hanggan. Dahil ito man ay isang mga tungkulin na nararapat ninyong laging gampanan araw-araw at isapamuhay ang kanyang salita ng naaayon sa kanyang kalooban. Maraming salamat, aking mga anak. Sumainyo lagi ang biyaya at grasya ng Diyos. Sa tanda ng kanyang banal na pangalan, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Praise Praise.
Praise Yahweh.